Good morning, guys! Nandito po tayo ngayon sa ating munting pananim. Ayan. So may mga tabon po kasi kinakain sila ng ano, ng mga insekto at saka yung, yung ano, ibon. So yung doon nga, oh, tinanggal ko yung nandoon. Pinalitan ko ng wild, wild garlic. Tapos nilagay ko lahat dito. So ito at saka ayan, sorry. Ito, ito, tra- transfer ko dito. So buksan natin. Ayan. Buksan natin. Ilagay natin dito yung phone. Baka matumba na naman. Ayan. Ayan. So, buksan natin. Hindi ko po ito diniligan kahapon. Hello, Pepe. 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 How are you, Pepe? See, only something to hide. Uy, kumain.
So, ayan na po. So, ayan po yung ating pananim nasa loob ng mosquito. Pero meron pa rin. Ayan. Ito dito yung maliliit. Ano yan? Kalabasa. Yung mga malalaki na pumpkin. Pinaghalo-halo ko na lang kasi para lahat sila nasa loob ng moskitero. Ayan. Sa may mga tanim pa dito. Ano yung nandito? Ito siya yung ano to, courgette. At saka rhubarb yata yung ano, yung nandoon yung maliit. Ayan. So buksan din natin. Buksan din natin yung dito. Ayan. Buksan din natin dito. So, ayan po ang mga mais. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, may ano tayo. Two, four, six, seven na mais. Yung isa kasi na accidentally na ano ko, na putol. Kaya, ewan ko kung ano to. Hindi ko alam beetroot or baka beetroot yan or I don't know. Hindi ko na alam kung ano pinagtatanim ko. Ito siya. Yung spinach ko, nagkaganyan siya kasi hindi ko siya pinaghiwa-hiwalay. So, I think hindi pa naman late para paghiwa-hiwalayon ko siya. Tatanggalin ko yung mga namatay na dahon, yung mga yellow. And bukas na kasi may pasok ako ngayon. Ito yung ating mga beans, a peas. Medyo masaya sila dito compared nung nandoon sila kasi dito may tabon, may ano sila na hindi nalalamigan. Masyado pa kasing malamig paggabi. So, ayan. Okay lang yung nasa loob ng mosquito.
So yan po yung ating mais. Nasa loob ng moskitero. Hello guys! Happy Friday! Oops. Friday. Um, it's Friday afternoon na here. Teka lang. Ayan, three until uh, ano naman tayo. three until eh, it's uh, two forty-two na. Maganda ang araw ngayon. Tingnan nyo kasi iharap ko kayo. Yan. Ay, thank you. Buksan natin yung bintana. Medyo mainit ngayon. Maganda sana ang panahon mag ano o mag-garden. Kaso, may pasok si Sangkay Sil. Yeah. Hmm. Hindi tayo kakasya dyan eh. Sana mag-forward itong ano. Hindi ako kakasya dyan. Eh, thank you. Parang busy ngayon. Doon tayo dadaan sa roundabout kasi mas mabilis doon. Yung ibang driver kasi hindi nagbibigay. Eh, oh my God, it's a lot of cars. How Many cars. Come on. Oh, sorry. Diretso na tayo kasi parang busy ngayon ang kalsada. Parang busy ngayon ang kalsada at saka yung mga tao hindi nagbibigay. Eh, eh, thank you. Oops. Ang daming ano, sakabal sa kalsada. Diyos me.
Alright guys, dito na tayo ulit sa trabaho. Dito na ulit tayo sa car park ng trabaho at ang oras ay two fifty-three. Whew. As usual, pag pumapasok tayo ng ganitong oras, inaantok ako. So, I will see you later on. Um, after ng trabaho. Pag hindi umuulan, may gagawin ako doon sa garden. <laughs> Okay, see you in a bit. Bye for now. Hello guys! Tapos na po tayo sa trabaho at uuwi na tayo. Okay. Uwi na po tayo. It's Friday. Thanks God it's Friday. Wala tayong pasok bukas at uh, Saturday and Sunday. And then Monday ulit. Ay, wala akong pasok Monday. Parang bago yung ano ko ngayon, yung rota. Wala akong pasok Monday, pero ano, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Straight. Uh, straight ang aking day off. Straight din yung aking pasok. Okay. I'll go after this one. This uh, Indonesia. So, diretso na po tayo uwi. Hindi na tayo dadaan sa ano, kung saan-saan man. Stay green. Yay. Oh, shit. <laughs> <laughs> I thought it was all green. Yeah. Kala ko straight green lights. Time, it's uh, eight fourteen. eight fourteen sa aking sasakyan. Ewan ko dito sa akin. Ano. It's eight oh nine. Yung aking sasakyan masyadong advance. Advance siya ng five minutes. Which is good kasi minsan para hindi ako malilate sa trabaho. Kita nyo guys, yung mga, mga, ano, niyog, yung mga kahoy, may ano na, may green na green yung mga dahon. Nag-uumpisa ng dumahon. Kaso malamig pa rin ang panahon. Kaya yung aking mga pananim may kumot. Kinuhanan ko yan ng kumot kanina kasi medyo maaraw eh. Babalik ko yung kumot, baka mamatay sila sa sobrang lamig. Dito tayo dumaan sa may cherry blossoms. Na parang ano, papawala na, papawala na yung mga ano, mga bulaklak. Naglalaglagan na sila. Oops, sorry. Sorry guys. Naka, naka ano, naka neutral.
Yan, sarado muna natin yung gate. Mm. Ay, ay, ay. Yan. So, ayan, nakauwi na po tayo. Okay, Doc. So, thank you so much. Thank you so much for watching for, uh, sa aking mga vlogs. At uh, maraming maraming salamat talaga, okay? Eh, magbababay na ako ngayon. Baka hindi na ako makapag-vlog mamayang gabi. Okay, see you na, be. See you tomorrow. See you. Bye. See you sa aking next vlog. Be good.